Kaya sa farm, hindi ka makakuha niya sa farm. Wala kang may nasisisahan. Sa farm, hindi makakakuha.
Kaya nakakailan na po kayong kambing? 35 heads na. Grabe. Pag talaga maramihan, makakamura talaga po, no?
Marami kasi ano, nagbibigay sila ng discount. Kapag isa-isa.
Ang mahal. Ang lalaki ng tenga. Ganda ng katawan.
Magandang buhay, kabukid! Bago natin alamin yung updated na presyo ng baka at kambing, halina't samahan nyo kung alamin kung ano pa yung pwede nating makita at mabili sa paligid nitong livestock auction market dito sa Padre Garcia, Batangas. Sa tapat lamang nitong auction market ay may mga karinderya.
70 pesos itong isang stick po. 70 pesos.
Kalderetang kambing.
Kalderetang kambing. Ito po.
Bopis. Bicol.
Ado.
Atay balunan.
Po.
Atay balunan. Kare-kare.
Tapos, dinuguan.
Nanga sa dugo.
Meron din ditong nagtitinda ng second hand na lambat. Ito daw yung ginagamit sa panghuhuli ng mga isda. Dito ako nakabili ng lambat na ginawa kong pangbakod sa paligid ng kubo ko sa bukid.
Mga 6 feet, 7 feet. Sige po, bibilin ko na. Bibilin ko na po.
Sa estimate ko siguro nasa 100 feet ang haba nito. Nabili ko lamang ng 900 pesos.
Ito po ang putol niya, oh. Ayan. Konting patak lang po. Pagandahan po namin sa adhesive namin para lang po siyang tubig. Ayan. Napakabisa rin po nito, lalo na kapitbahay mo. Chismosa. Aba, eh di idamay mo na. Ayan, oh. Kadidikit ko lang yan. Oh. Napakatibay nito, sir. Mas matibay pa sa relasyon. <laughs> Eh, relasyon, bumibitaw pa yan pagka ikaw naubusan. Ayun si sir, oh, nasubukan na siguro ni sir. Salamat po, sir. Kahit saan ay kakapit mo yan, sir. Lalo na kapitbahay mo, chismosa, eh.
Ito, Belgian Malinois. Magkano po yung ganito nga?
7,000 boss, may bawas pa.
7,000 pesos itong isa.
May vaccine na yan, boss.
Ilang buwan na po?
3 months.
3 months.
Yung vaccine na.
May vaccination card.
Madaan ba?
Magkano po ang bili sa ganito?
Ano po yan? 10.5.
10,500. Isang inahin tsaka dalawang bisiro na po. Sige po, okay. 10,500 lang.
Sabi ko mga kambing niya, no?
Pinepresyo ng 15,000. Kaya magkano po ang ganyang kambing? 11,500. Ang laking kambing din.
Eh, oo nga, malaki ang presyo kung cement daw. <laughs>
11,500. Kaya magkano niyo po nabili?
Size ito.
6,800. Nabili na. Magkano po yung pinagbibili? Po. 15. Dalawa po. 15,000 dalawa. Pinagbibili. Pinagbibili pa. Nakakailang kambing na po kayo?
28 na yan.
28 na ang sakay. Puro pangkatay po ano? Filinvest Santo Tomas ang dala po. Suki talaga dito sa Padre Garcia na po.
Oo, kada Biyernes na naman dito kami.
Bale, magkano ho ang kuha niyo sa ganitong kambing?
May 6,000, 5,000.
Iba-iba. Depende na din po sa laki ng kambing.
Hindi sa laki na kami.
Tinimbang pa po ba o estimate na lang?
Hindi na, estimate na lang.
Estimate na lang. 5,000 lang daw po.
Ah, 5,000 ito.
Pag talaga maramihan, makakamura talaga po, ano?
Pag maramihan kasi, ano, nagbibigay sila ng discount. Pagka pa isa-isa.
Ang mahal. Magkano po bang nabili to?
7,500.
7,500 po nabili na. Kaya magkano po ang presyo ng ganyang kambing? 3,000 pesos. Magkano po ang presyo ng ganyang kambing ko? 8,000. Ang isa. May lahi po, ano? Ano pong lahi ng ganyang kambing? Ah, galing sa farm. Meron ding mga tupa dito. Pero karamihan kambing talaga. Daming available lagi dito kasi ang daming namimili. 11,000 pesos itong dalawang ito.
Yan ang may mura naman po sila.
Magkano po ba ang bilhin sa mga kambing na ito?
Ha? 3,000.
3,000 ang yan lahat? Ang lalaki ng tenga. Ang ganda ng katawan.
Para po sa mga nagtatanong kung magkano ang live weight ng baka, may nakakwentuhan ako dito na mamimili ng pangkatay na baka. Ayon sa kanya, 300 pesos ang per kilo ng live weight. Pero kung bibili kayo or magbebenta kayo ng pangkatay na baka, kalimitan estimate lang talagang ginagamit dito.
Malalaki ng mga baka. Napakadaming baka dito. Ba ito?
Oo.
Magkano po ang bili sa bakang ganito?
69.
69,000 pesos na bili na.
Mahigit 60,000. Magkano po ang bili sa ganito? 61,500. Magkano po ang bili sa bakang ito? 47,000 pesos. Mag-ina. Magkano po yung presyo ng ganito, kuya? Magkano po ang presyo?
65.
65,000 ito. Mag-ina. Babae yung anak. Magkano po ang presyo ng ganitong baka? 65,000 pesos.
Katayin.
Ah, pangkata ito. Nabili na po. Magkano po ang bili sa bakang ito?
52.
52,000 pesos. Mukhang mabigat din naman. <laughs> Sige po, salamat po. 52,000 pesos nabili na. Pangkatay. Nabili na po. Ah, magkano po pinagbibili ito? 55,000 pesos pinagbibili pa. Mga ilang taon na po ba ito? Tatlo. Magkano po yung ganitong baka?
Mga nasa 40.
Mga ilang taon na po ito? Okay lang. Around 40,000 ang isa. Mga ilang buwanan po ito? Pati ito po. Magkanohan po yung ganyang baka?
Nasa 30.
30,000. Pero asking price pa lang pa naman po yun. Pwede pang bawasan.
Pwede pa.
30,000 pesos. Kung bibili kayo, pwede pang bawasanan po.
Months old na mga baka. Magkano po ba ang presyo ng ganyang kambing?
Ah, tama na ang 16, hindi na lagi ng 20.
16,000 pero may bawas pa daw.
Hindi na 20, baka pag nila online eh. Kaya sa farm, hindi ka makakuha niya sa farm. Wala ka may nasisintahan.